초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Good morning! Papunta tayong Divisoria na ngayon. We are ready to go. Tara na. Kuya, sino biyahe, kuya? Wala. Ayan na, tricycle driver. 6:30 na kasi, kaya medyo matraffic na. Tinanghali kami talaga ng alis ngayon. Buti na lang umalis agad pagdating namin. Ayan, oh. Kami lang, pag-akyat lang namin, umalis na agad. Magkahiwalay na naman kami ng upuan ni Mister ngayon. Lipat tayo sa bandang unahan, nasa Balintawak na tayo ngayon. Marami ng bakante sa malapit. Yan, nasa pangalawang ano kami, upuan mula sa driver. Blumentritt na tayo. Stoplight. Daming angkas na rider, oh. Mga naka-blue angkas rider yan, mga yan. Go! Okay. Di Jose, nababa na tayo. Dito lang ba? Oh, ay. Si Manong Divisoria ba yan? Ayan, oh. Ayan, tanungin mo. Napuno na kami. Tatlo, isa sa harap.
Hindi na nag-
Ah, Carmen Planas. <laughs> Salamat po. Okay, thank you. Ano tayo? Ito ulit ang ating view. Hindi tayo mag-film, matawid tayo. Tignan natin ha kung still na maluwag pa rin ang dating ano, nadaanan. Sana, wow. Ay, nilagyan ng mga, yung parang mga, tawag niya, no? Ayan, nilalagyan ng lona. Ito to. Pero sa tabi na sila. Hindi sila nakagitna. Ayan. Ayan, oh, may mga kubol-kubol na.
Ito pa rin dito yung suki ko na binibilhan. Yan, may mga kubol-kubol na sila sa gilid. Mas mainam. Sa gilid na mga kubol-kubol nila, oh. Oy, Merry Christmas na sila sa Maynila. Oo, pero gilid na sila. Kahit na paano, ay, si Kuya, mangga lang ah. Sa gitna, kahit na paano, maluwag na yung daanan, oh. Dati, pag may bitbit ka bilaan sa kamay mo, di ka na makalakad eh. Oh, natabi-tabi lang sila. May mga kubol-kubol na. Di pa lahat. Dito mayroon mga kubol sa kabila, wala pa mga kubol. Ayun, hanggang linyang dilaw sila. Yan, may mga linyang dilaw na pala. Kaya dapat din sila lumagpas riyan sa linyang yan. Sa kabila rin, may mga linya ng ganyan. Oh, dapat nga ganyan para maluwag naman yung daanan ng tao. DB Mall. Nasa DB Mall na tayo. Bagong building ang taas. Ano ba yan? Nasa gitna pa rin sila, oh. Wala pa rin madaanan. Ay, sorry po ate. Lagpas sa linya. Meron ulit. Bumalik na sa gitna. Pero nakakubol-kubol na sila, oh. Kubol-kubol. Dito kay ano, Alma. Ayan, oh, hanggang doon nakakubol sila. Pero may linya pa rin dilaw. Doon lang sila. Maluwag pa rin ang daanan. Doon sa kabila, may ano rin. May mga linya-linya rin na dilaw. Hanggang doon lang din sila. Oh, may kubol na rin talaga naman, oh. Magkapasko kasi kailangan nila yan. O, dalawa. At least may daan sa gitna, ano. Yan, may daan sa gitna. Kubol, may daan sa gitna, tapos kubol ulit. Ha? Kakain muna. Kakain muna kayo, Linda. Sige, ako dito ako. As usual. Dito ulit kay Alma. Ayan, si Alma nakita ko nakatalikod, nakakulay itim. Kain ko na yung isang box na bubbles na maliit, ha. Yung pang lima. Alim.
Wala na yan eh.
Ah, wala na yan. Hindi maganda. <laughs> Wala na. Ito, ano ba to? Uy. Ah, okay. 10 lang. Magkano yung lottery balloon? Dahil yung paninda ni Alma, ano? Hindi nakatayo. Ah, o sige na lang. Chewy?
Oo.
Parang bubble gum, ganun?
Oo, tapos hindi siya.
O, ayan tayo eh. Anong size start yan? Aga.
Ano yan?
Nakakaliko na, Alma. Dami mong ginagawa. Inaano.
Sushi gummy.
Ilang klase nga yung ganito nga, ito. Yan.
Alin?
Yan oh, yung mga ganyan, naka-Tupperware.
Yan.
Tahin mo muna, baka maiwan ako rito para magtinda.
Marami pa rin silang iba-ibang ano, no? Iba-ibang mga candies, no? Marami. May mga ano sila gami na pang-repack. Yan. Pa. Ito pa. Puro mga gami rin. Ay, ito pala, Alma. Wala pa ako nito. Tawag dito. Yan, mga bola na yan. Naman si Alma, sa kanya palang uwi na ako.
Dapat sabihan mo pag pumupunta ka dito eh.
Moriones. Oo, dapat nga sa'yo lang eh. Hindi na ako punta sa iba. <laughs> Yan, Alma. Tama na yan, tama na. <laughs> Yan, napagbayad na tayo. Naubos na ni Alma ating pamamalengke. <laughs> Bye-bye! Oo, say bye-bye. Yan lang muna.
Palipat mo na yung
Mga bagong design na naman. Tara, sa bungad mo tayo.
Ano, 220 po, pero 30.
Saan yung bilang ko natin ng pamaypay dito?
Dalawang buwan nga.
Bili tayong pamaypay dito. Oh. Ba't nawala na naman dito sila? Ay, di ka na napansin, nandiyan ka na pala. Asan yung kubol-kubol mo dito? Ba't nawala naman kayo lahat dito? Pero nabalik dun doon sa gitna. Ayan. Unahin ko yung bilihan ng Sanrio doon sa dulo. Lakad tayo, medyo malayo-layo ng konti. Sa kabilang building na yan. Mas mura kasi ang Sanrio doon, tsaka maraming klase silang nail cutter. Tara na, tayo mag-film pagdating doon. Kami dati na namimili ng mga laruan. Nung unang-una kami nag-tiangge ng aking hipag dito. Ayan. Dito tayo sa may mga ipit. Ito dito, mura ang Sanrio at marami silang klase mga ipit sa buhok. Ay, may Halloween headband. Ayun ang Sanrio. Ayan. Ayan, madami mga hikaw. Ipit sa buhok ng pambata. Iba-ibang klase ng ipit.
Thank you po. Ito niya ako sa labas. Ito na. Sana kaya ko. Ako na pala dito yung naiwan kong salamin, no? Dito ko siya naiwan. Yung aking salamin, naiwan ko. Mamimili muna. Pambiling kape. <laughs> Dito tayo kay Suki again. Sana kung malubat para lahat mukha na natin. Dito ulit tayo kina Kim. Ayan. Okay, natapos na rin namin ni Kim. Magbabayad na tayo.
Ay, welcome.
Wala ka pa sa bahay. Hanapin kita, makita kita.
Punta akong 11:88. Dito ako dadaan sa loob ng ano, sa loob ng DB Mall. Oo. Para hindi masyado mainit. Oh, balak kong bumili ng ano, tawag dito. Sapatos, pang jogging. Eh, nagmamadali kasi ako. At saka day, baka malubat ang ating cellphone. Daanan ko pala muna yung aking suki dito sa mga wipes. Yung aking mabait na binibilhan ng mga ikaw. <laughs> Bibili tayo ng mga wipes. Pas na ha, maganda uniform nila. <laughs> Naka-uniform na. Bibili tayo. Ano yon? <laughs> Hello, ang mga magandang sales lady dito ni ate, oh. Ayan sila, kaway-kaway sa camera at makikita kayo sa YouTube. Hi! Dito kayo lahat, bili. Dito kayo bili kay ate. Ayun, may welcome na si ate, oh. Ayan, mabait ang kanilang bossing dito. Marami silang paninda, mga beauty products, oh. Sa Divisoria Mall, sa second floor. Pag gusto nyo malaman ng detalye, ano na lang, comment na lang sa baba. Mura dito lahat ang bilihin ni ate. Lahat ng klase meron sila pampaganda. Kaya maganda ang mga ano niyo, tinan mo yan, oh. Ayaw? Ayaw niya. Dito tayo sa ilalim ng ano, Divisoria Mall. May bibilhin tayo. Dito ako bumibili ng maraming mga nakapads na laruan dito. Iba-ibang klase, oh. Pasyalan niyo yung ilalim, katabi siya ng karnihan. Oo. Saan ba yung bibilhan ko ng mga slime na mga ganda? Wow. Tao po. Pabili po. Shout out.
Watch out.
Ha?
Hi!
Ito.
Oh, pangalan.
Shout out pala sa mamimili sa Divisoria. Huwag kayong mahiyang pumasok. May mga bago tayong laruan.
Yeah.
Don't forget to subscribe and notification bell.
Ayan, oh. Wen Wen TV ha, don't forget.
Win-Win TV, subscribe nyo.
Yes, thank you, thank you.
Tsaka share.
Mamimili tayo dito. Maraming slime. Ayan, marami. Oh, may mabago sila mga pads. Oh, kadami. Ayan.
Mga ganyan eh.
Ang luma lang nito yung may-ari.
Anong Sa ilalim ng DB Mall, ano?
325.
3 to 5, live tayo dito. Huwag kayong mahiya.
Katabi siya dito.
At saka, uso nga yung mga maskara.
Ayun pala, ito oh.
Ang pinakamahal na maskara, pwede kong hubarin yon.
Andito marami sila. Patay tayo riyan. <laughs> Ayan, katabi sila ng karnihan sa ilalim ng DB Mall.
Oh, yun.
Okay, sige, mamimili muna ako. Manood lang kayo.
Sige.
Dito talaga sa kanila sa 325, ang daming iba-ibang klase mga slime. Mga bago oh. Mga namili oh.
Ben, ay.
Marami silang stock, napakadaming stock nila. Ayan oh. Sa mga tawag dito, oh, mga Lego, lahat ng klase ng Lego.
Lego, wala.
Oh. Mga ballpen na malalaki. Oh, napakami nakapads oh.
Lego pala.
Pangkabuhayan package, marami sila. Ah, balikan, dili, puro kahon.
Ah, puro kahon.
Oo, sige, thank you. Di muna ako natuloy sa 11 kasi nadaan ako doon sa ano. Nadaan ako sa, tawag dito, sa mga slime. Free taste. Wow, ano yan ya?
Sagot ko lang ma'am, best seller namin.
Yan. Mga iced tea, no? Titikman natin. Taste tayo.
Best seller yun, ma'am.
Okay. Kaya, medyo matamis. Ito yung sagot gulaman. Hindi ko maubos.
Nagbo-vlog si ma'am.
Yeah.
Ma'am, tikman niyo po, ma'am. Lemon ice tea.
Ito naman sa?
Lemon ice tea.
Lemon ice naman daw to. Tikman natin ha. Masarap din siya. Maasim-asim ng konti pero masarap eh. Kasi siguro dahil free. <laughs> Hindi, masarap talaga siya. Yung isa natamisan ako, kaya lang, ano naman daw pala kasi yan. Good for 15 liters. Oo. Malit, konti lang ng tubig nila. Pero masarap siya pareho. Bagong brand na kanilang mga lemon iced tea. Yan oh. Ayan po yan oh. Halina, magnegosyo. Yan. I enjoy. Eh, sikat na to eh. Ayan, kakain na tuloy muna kami. Mamaya na ako tutuloy sa ano. Sa 11:88. Magitay na kasi, no? Magitay na rin kasi. Akit kami na sa third floor, kakain na namin. Hi! Ano yan? Oo, meron. Oo, meron. Yan si Cherry Bandariano. May na ako kapakita. Kakain muna kami. Dito sa food court. Naman tayo sa candies. Nakakalaway na naman. <laughs> Ang dami sweets. Merry Christmas na po. Dito yung mga lights silang tinda, oh. Christmas lights. Anong store nila ate? Di makita ang store nila ate. Maraming Christmas lights sila. Yan, may maliit sila mga lantern. Parang gusto kong bumili ng tsinelas. Let's eat muna sa kamay kainan. Ito lang pagkain namin ngayon. Nag-diet kami. Ayan lang po. Combo lang pagkain namin ngayon. Naga-diet. Ang totoo, yung budget ang dinayet namin. <laughs> Dahil kulang na kami sa budget. Marami pa kaming bibilhin. Tubig na lang pantagdag. <laughs> Tayo dadaan. Papuntang 1188. Nadaan na ba kayo tayo dito?
Ba't wala kayong bag?
Ito yung mga paninda dito banda. Yan, yung mga sabit-sabitan. Ito, mga blanket. Lahat ng klaseng blanket. Sombrero. Lahat ng klaseng sombrero. Silver. Mga bags. Bags. Lahat ng mga bag bands. Pero ulit. May medyas. Mga medyas. Ibang klaseng medyas. Basta tayo ng mall. Doon tayo punta sa matao na yan. Papuntang 1188.
Sucat Highway. Para naman sa mga patungong Fairview, via Quezon Avenue, Lito, Sandigan, Santo Niño, Santo Domingo, Pantranco, Circle,
Marami na naman kulay orange na ganyan, no?
Alma,
Malapit na kasing Halloween. Ayan, may guhit na rin sila. Kaya hindi sila nakakita masyado sa kalsada. Ayan. May mga guhit na sa daanan. Kaya maluwag na siya ngayon, di ba? Yung mas maganda na ganyan, yung medyo may hangganan lang yung kanilang pagtitindahan. Kasi alam mo ba rito, ang hirap ito dumaan sa may bodega sale na to. Dahil lahat sila ay nakagitna sa kalsada. Ngayon, maayos na. Oh. May mga dilaw ng ano, marka. Kaya hindi na sila maluwag na. Oh, nakakamotor na. Mabilis na mapaglakad. Katulad nung nakaraan, Diyos mio, oh. Okay na talaga siya ngayon. Good job, Maynila. Concern kayo sa mga dumadaan. Kaya ayan. Wala na yung mga kubol pala dito. Tinanggal. Dati pala nakakubol-kubol ito dito eh. Tinanggal. Istol-istol na lang sa baba na lang sila oh. Ganda naman ang kay Ate Prutas. Tagal ate yung kubol ano. Bakit po? Nakasikip? <laughs> Oo, sa bagay, maganda rin na marami na, mas nakikita ang tinda nyo eh. Kaysa dati, mas nakita po kaysa dati na may kubol, ang tao, siksikan, mas maganda po ngayon, te. Thank you po. Oo, di ba? Malayo pa lang kita naman paninda nyo. Thank you po. Eh, pag Martes na ako ng kay ate.
Basta natuwa ako, ang ganda. Nawala ang mga kubol. Tama naman sila. Abala talaga. Ito okay, mas kita nga sila, totoo lang. Kaysa dating may mga payong, may mga kubol-kubol, mas kita sila ngayon. Sa amin na mamimili, komportable. Yan ang mga pagbabago dito. May mga linya na sila sa gilid. Ganyan. Yan. Mga dilinya na. Kaya magandang maglakad. Masarap mamasyal. Balikan natin yung mga magliliit niyang ano, fish. Ang gaganda ng kulay, oh.
Nasa Moli pa ako. Doon pa ako susunod.
Uy, ang ganda.
Malayo?
Ang cute-cute.
Manila?
Limay.
May mga gamit sa aquarium din sila, oh.
Panginan ko para
Namiss ko itong mga fish ni Kuya, oh. Parang black and white, tapos to colored. Yun, orange. Kaganda. Dito naman talagi tayo dumadaan. Ayan. Papuntang 1188, dito lagi tayo dumadaan. Oo. Lumiwanag na rin sa bandang 1188. Ibig sabihin, oh, wala nang mga nagtitinda sa paligid. Wala na, oh. Ayan. Di ba nung dumaan tayo dito, may makainan dito sa kanto-kanto. Ayan, oh. Wala na. Bawal na. Malinis. May mga pulis na rin nagbabantay. Bilihan ng towel sa 1188. Bimpo towel. About music. Ba't kaya maraming saradong store na sa 1188? Oh. Dahil bakante na.
Rowena Lai.
Sige, dyan sa dulo na tayo mag-umpisa, Lai.
Lai. Yan o.
Uy.
Pababa mo na lang din.
Dito man tayo sa mga papel. Mga friend, pag tungkol sa school supplies, dito lahat nasa second floor ng 1188. Yan, kumpleto sila rito ng mga ganyan, oh. Mga learning materials sa mga bata. Tapos may maganda silang sales din katulad na ganyan.
Hey.
Yay, di ba? Uy, talaga lahat andito sa kanila, oh. Second floor, 1188. Ayan, alam nyo na, bilihan ng mga school supplies sa mga learning materials sa mga bata. Learning materials. Mga ganyan, oh. May addition, subtraction, basta lahat nandito na. Coloring books, lahat nandito na. Naku po, mukhang maraming dot-dot yan, ah. <laughs> Maraming dot-dot, mukhang <laughs> kaya pa ba?
Kaya pa.
Maraming dot-dot. Oh, naku, dahan-dahan dot-dot, day. Mga bags din sila, nalalagyan ng mga regalo. Ganyan. Katulad ng binili ko. Ayan, oh. Marami mga bags lagay ng regalo. Mapunta doon sa dulo. Okay na ako dito. Ayan.
Pinababa ko at hindi ko kaya. Ito na lang andyan agad. Sakay tayo agad. Tara na. Natin yung mga naiwan nating paninda at uwi na tayo. Ito, walang maghahakot eh. Ay, dinudumog ang mga chocolates. Tinawagan ko si Cherry. <laughs> Sabi ko, di ako dadaan eh. Dadaan pa rin talaga tayo. Wow. Sikip talaga. Ito yung pesto niya sa third floor. Okay. Ano pangalan mo, Day? Ito ba yung sabon, be? Ganda. Magkano isang ganyan? Pagtungkol naman sa mga ipapads, meron dito sila nag-wholesale. Yung buo mo siyang bibilhin. Isang kilong pito. Ay, no, ano, stamp. Lahat dito per kilo, be, no? Yung mga ganyan. Baba na tayo mula third floor. Kasi nagpakarga na ako na aking mga paninda. Uwi na tayo. Hindi nakabasta-basta makadire-diretso ng lakad. Init ngayon sa Divisoria. Oh, wala na talaga dito nakalagay. Wala na. O, dati may mga kainan pa to dito. Sa tapat ng Divisoria Mall. Kayang-kaya ni Buboy yan. <laughs> Nagkakarga na si Buboy. Wala pa? Ayan na naman po. Puno naman po ang ating pangkabuhayan showcase. Tayo makatawid. Ayan. Siksik, liglig at umaapaw naman si Buboy. Pero kayang-kaya ni Buboy yan. Dadalhin namin yan doon sa terminal ng van. Okay, tara na. Kainit. Siksik. Sa labas si Mister. Doon siya nakapo.
Oh, saan nilagay yan?
Alin na? Okay na. Bye-bye, Che. Bye-bye. Thank you, Che, ha. Bye. Thank you.
Yan, nakasampu lang service namin. Yan. Yan, malaki to eh. Kaya karga lahat ng mga dala namin kahit marami. Yan yung driver namin na mabait. Nakaputi. Kaya binubukod-bukod kasi yung sa bandang dulo yung pang-grocery. Yung bandang likuran yung parang nasa bahay. Okay, thank you, boy. Ito lagi service namin. Malinis, naka-aircon. Tapos malaki talaga siyang van. Si Bobby ang driver. Yung kung gusto niyo magpa-service sa kanya, comment kayo sa akin. Kahit saan siya, basta sa Pilipinas lang. <laughs> Ito sa may bandang Divisoria nakatambay lagi. On call lang naman siya eh. Okay, ayan na. Nakarga na lahat. Sakay na tayo. Komportable na. Eh, naka-aircon na kami. Nasa loob na kami ng sakyan. Yan, medyo na makapag-relax na. Matutulog ako hanggang pagdating sa bahay. Kaya pa ako inaantok eh. Sige.
Si ano, yung driver ni pinsan mo, may Cavite doon, naghanap ng Cavite, van ang hinanap.
Ito na tayo. Parating na. Ito na tayo. Ay! Hello! Ito na, Wawabe! Ito pala bisita naman dumating yung pamangkin namin ah.
Tara, Ayos! Tulong tayo,
Ayun na, marami sa likuran.
Tara, niya, buhat
Yan muna. Ito, salamin ito, Lynn. Sige, kaya yan. Si ano pa. Ito sa bahay din to, no? Yan. Sa bahay din yan. Yan. Baba dito yung para sa bahay. Akit na nga ako. Ako na mag-ano. Pipili. Ayan. Ito para sa grocery na itong naiwan dito. Buti lang maraming tumulong. Tapos na. Sky!
Oh! Mine!
Mine? Ay, sus. Kala ko di pupunta eh.
Ay, di ba, Jetta?
<laughs>
Wala, nagpaalam kami.
Punta muna ako ng grocery doon. Punta ko muna. Ba na pala si Bobby. Tulungan mo. Namaiwan ka lang dyan. Para kang bisor eh. Sige. Naipasok na yung paninda. Mamaya ko na i-check yan pag ano, pagbukas ng alas 4. Eh. Sige. Hey, Iris! Nandiyan na pala ang apo ko. <laughs> Mang iba, yun na. Ha? Ginawa pa silang ganyan. Baka magalit lang yung si RJ sa inyo, ha? <laughs> Be?
Ginawa nyo yung Tupper.
<laughs> Sige.
Ayan pa, oh.
Dala, sige, dala lang.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.